Vlogger na si Sergey Bin nagsalita na patungkol sa tunay na dahilan kung bakit wala na si Kojak at isa pang dating kasamahan nila sa Camping Pin, sa naging TikTok live ni Sergey Bin ay nilinaw nito sa publiko ang naging dahilan kung bakit hindi na nila nakakasama sa kanilang mga vlog si Kojak. Ayon sa kanya ay may naging problema ito sa kanyang pag-aaral at alam naman natin kung gaano sila kahigpit pagdating sa pagtatapos ng pag-aaral kaya naman napagpasyahan nila at ng mga magulang ni Kojak na mag-focus muna ito sa study, narito panuurin ang buong live. Explain, una sa lahat, ayoko pong pagkakitaan po ito, kaya po ito, dito po tayo sa may ah uh, TikTok live and tinarno ko po lahat ng gifts ayoko pong pagkakitaan yung ganito gusto ko lang pong linawin lahat ng mga nangyayari and at the same time gusto ko pong uh, li din yung mga siyempre mga fake news una na po dito <laughs> yung mga kumakalat yung patungkol po yung kay Elmo yung kay Kojak Diyos ko po napakabait po na bata ni Kojak wala akong katotohanan yun na tungkol sa kanilang dalawa <laughs> na yan meron daw ginapang meron naman daw niligawan si mama Diyos po yung magkakapatid ho ka <laughs> kapatid ko kami dito wala po katotohanan yan mabait po na bata si Kojak okay so tapos na po tayo doon wala po tayong mga pages pages doon okay bakit po nawala si Kojak hindi po totoo na si Kojak po yung umalis ako po ang nagpaalis kay uh, Kojak the reason why po is ganito Ah, uh, actually, wala naman po talagang issue na malala. Kumbaga, kung bakit wala po dito si Kojak ngayon is yun, yun, po yung alam namin na tama. Okay? To make it shorter po, si Kojak po ay nawala dahil nawala po yung pagpo-focus niya po sa pag-aaral. Okay? So, two weeks po siyang halos di pumasok pero tinatanong ko po kung separate, ay, masok na ba? Okay naman, wala naman daw pasok, ganyan-ganyan. Tapos, nung nalaman namin dahil uh, may subject na magkakasila ni Kelsey, binabasa ko lang po yung notes ko para di tayo maano. Uh, ang reason po ni Kojak ay alam uh, uh, alam ko kasi daw po na ata na in-enroll niya Pero may tatlong subject siyang na-enroll So, kumbaga, hindi niya napasukan talaga So, then ayon, nalaman din namin sa ibang mga teachers niya na FDA siya Ibig sabihin, failed due absences Okay, so, syempre uh, may malasakit po kami kay Kojak Kaya inaalam ina po namin yung bawat detalye niyan sabi ko nga po sa inyo, sa amin nakapudor si Kojak, so obligasyon po namin si Kojak. At saka, lagi po namin sinasabi, kahit alam, uh, alam kong medyo mali pakinggan na okay lang ka ako na bumagsak ka. Pero at least tinatry mo parate. Pumasok ka, ganyan. At least tinatry mo. Pero kung di ka papasok talaga, eh, wala talaga mangyayari. So, ang ibig ko sabihin doon, kahit mali nga magpakinggan, kung hindi mo kaya sa umpisa, baka makaya mo sa pangalawa, pangatlo, at least hindi ka sumusuko. At least you try. Okay? So, uh, next nun, pero ulit, bago lahat mangyari yan, lagi po namin pinagsasabihan si Kojak sa pag-aaral niya. Uh, lagi sinasabi niya na, uh, Kuya, hindi na ulit mauulit. Ayan, puro ganun, Kuya, hindi na po ulit mauulit. So, syempre, hindi po siya isang biglaan na parati po namin siyang pinagsasabihan. Okay? Ang masakit uh, pa po, dito, nitong mga nakarang araw o linggo, uh, wala na po siya dito sa amin Akala po namin magiging okay kasi uh, siyempre nasa po dahil naka po siya ng magulang niya. Hinatid po muna namin siya. Kaso, uh, mas naging worse pa po. Dahil minsan, uh, mag assessment po sila. May time po nag-assessment sila. Pero hindi niya tinapos yung klase. nag class. Ang alam ko po ata, nag -live. Pero hindi po ako sure doon. Hindi po ako sure. May, may din tama ako, may mali. Pero sigurado po ako na nag-assessment siya. Tapos nag-cutting siya dahil galing po yung sa teacher niya. And may mga teachers yung mga teachers pa po 'yung naghahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwiin muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang beses na pagpapaalala. Ngayon baka 'yung magulang na po niya 'yung dapat kumausap o magturo sa kanya kasi iniisip po namin lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya kami po 'yung may pagkakamali, lahat nagawa namin iniisip po namin na kapag po siya sa may poder na magulang niya, at least yung mga magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya, tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan. So, ayun po yung reason namin. At yung main reason po namin is yung hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak kasi may pangako po kami sa kanila, kala tito-tita na, syempre, uh, tito, pag-aanoin ko po si Kojak, uh, pagtatapusin ko po yan, pag -ano. kaya po sabi ko sa inyo, ako balas tuition niya sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa name niya na namin sa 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 industry na to kaso ay nga nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Ko Jack yung pagle-live ganyan at saka uh, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher hindi ko po siya although hindi ko po talaga siya magagabayan ihahatid araw-araw atin <laughs> paso pero lahat po ginawa po namin lagi po namin siya pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po na epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa so kung sa iba okay po 'yon, sa pamilya po namin hindi. Dahil isang uh, kayamanan po sa amin yung pag-aaral. Uh, kung makakaapekto po yung pag-vlog o yung pagle-live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. Yung po yung gusto naming uh, iparating. So Ah, uh, next po. Kaya po sila kasi si, sila kalo, wala pa rin silang page, sila silang vlog kung mapapansin hindi sila yung talagang literal na kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nilang mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kumbaga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalo, no, pinauwi ko po 'yan nung umpisa pa lang po kami, nag-uumpisa pa lang po kami. Pinauwi ko po 'yan kasi na nakaramdam po 'yan ng sarap medyo na naging manginginom naman si Kalo, ganyan. Pero binago niya, binago niya yung sarili niya pero wala akong kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na, nawala si Kalo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe epekto kay Kalo. As in, ang gra, grabe pag-aaral niya ni Kalo, nakatapos, regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo. sa pangyayaring yun tough love sabi nga mahirap pero kailangan then kaya nung pinauwi namin si Kojak at sinabi namin sa vlog kasi sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya. Pero lahat po yon ginagawa lang namin yon Dahil inaalalayan po namin si Kojak dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang, ang tawag doon, walang, walang sense ng improvement. So ganun again, nagsisinungaling po kami doon sinasabi namin, nandyan lang po yung tatay niya kaya umali, kaya pinauwi namin nagsinusulit, nagsisinungaling lang po kami doon sinasabi lang po namin yun, para mag uh, humiram po kami ng time, para uh, tingnan po siya, at saka ang tawag doon, yung uh, manmanan, kung nag improve o hindi kasi gusto namin siya kagad bumalik sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang, kung gusto lang namin humatak ng ibang uh, ibang tao papataas, kaya Natatagdag kami dito uh, Hindi kami kasi selfish Ibig sabihin, si Kojak Tinuturing po namin niya na hindi kaibigan Kundi pamilya, kapatid Inyong turing po namin dyan. Kung malimot po kami ng desisyon Patawarin niyo po kami Kasi hindi namin kay Na hindi makita si Kojak Na makatapos Sabi ko nga po sa inyo uh, Nagawa na namin lahat Pinansyal, payo, pag-aaral Pangaral Pero talaga uh, Pag ayaw na isang tao Ayaw talaga. Nasa kanya naman yan. Kaya ngayon, uh, pag nakapokus si Kojak, at okay na siya. Kasi may mga problema din po sila ng family nila. May problema din po sila, hindi lang naman po pag-aaral. Eh, lagi po siyang mayroong tahanan para po dito sa may company. Kung baga lang po, ayaw namin nga po makahadlang sa pangarap niya para sa pag-aaral. Dahil lagi pong busy dito, laging uh, may ginagawa lagi masaya, lagi may lakad. So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya. Uh, yun. Tapos, uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak, eh, ang tanong ko lang naman po, paano niyo po nakilala si Kojak? So yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojak dahil siya po ang gustong gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. at nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yun. Kaya sabi ko, kaya sama po namin to sa paglipad. Okay? So, wala po tayong kaso doon. Kasi, lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi, na, hindi ko na mga po kailangan mag-explain eh. Kumbaga, natakot lang po ako ngayon dahil baka may lubabas na iba, kawawa naman po si Kojak, iba yung binabato nyo sa tao. Kumbaga, kaya lang po namin ginagawa ito para sa pag-aaral. Siguro lahat naman po tayo eh. Bawat pamilya, kunyari may, kunyari, nag, nag games yung anak mo. Ganun. O, oh, tama na yan, mag-aaral ka. Parang ganun lang siya. Pero, sabi ko nga, top love siya na, syempre, as a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata na yun. Supportado pa rin po namin yon So, ah, uh, uh, kinausap po ulit namin yung magulang ni Kodja dito, personal. At sabi namin, tingnan, uh, ulit kung mas maging okay si Kojak kaso ganun pa rin uh, at saka ito po bago po mangyari lahat yan gumawa na rin po ako ng way kinausap ko rin po yung magulang ni Kojak na ito po, babagsak sa po yung anak nyo ano po ba yung magagawa natin tita, tito so ginawan po nila ng paraan yun bla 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 uh, nag ano sila nag naging okay si Kojak kinausap ulit lahat ng mga teachers naging okay kaso nang enroll nga ulit nagtaka ko, bakit naging ganun di, di pumasok ganyan ganyan kaya natatakot po ako baka kami may problema pero, lagi po namin siyang pinapaala. Lagi po siyang chinecheck kung pumasok o oh, hindi. Okay naman. Masok naman daw. <laughs> Tsaka, last, isa pa namin uh, palang, uh, sa isa namin kasamahan, dati, hindi ko na po babanggitin kung sino, at alam ko naman po kung alam nyo kung sino yon yun ho, wala ho akong masasabi sa tao na yon Dahil yung tao ho na yon kung napanood nyo naman yung huling vlog namin, talaga, bagsak-bagsak siya. And after po nun, hindi na po siya talaga pumasok. At marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon. Ako po ang nagpaalis sa tao din na yon. Kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yun. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit na anong natanggap na sorry sa tao na yun. Okay? Pero all goods lang. Kaya ko po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami. At mahal ko din po yung tao na yun na nakasama namin dati. Okay? At lahat po ng kwento na yan na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojak yan. Kaya, siguro, kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po na sinasabi namin, e, eh, meron po kaming ebidensya. Grabe na 100k! <laughs> Ayun. Meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung nagpaalis sa tao na yun. And, uh, happy kami dahil ginawa namin yun. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay ah Okay? So okay po tayo. Uh, uh, actually uh, ang pinaka nalulungkot dito ay si Kalo kasi siya yung nagpasok sa dalawa kasi klase nga po nila yan. Ako neighbor uh, never namin sila pinilit sa lahat. Uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit pa paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos balik po tayo kay gojak, yung mga maliliit po na reason minsan nagpapaal magpapaalam po si Kojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, nasabi ko nung po to Tita Tito, baka pumamaya diyan eh nag may mangyaring masama. Ano po mukhang iyaharap ko sa kanila eh sa amin naka po eh, nagpaalam nandoon na sa kanila. At ang masama pa po dito, may mga times po na hindi po nagpapaalam si Kojak. Actually si Kelsey din. Kaya po may time po dito na nagban po kami sa kanila hanggang alas 12, bawal sila silang lumabas kasi may time po na umiinom sila, baka mamaya nagdadrive sila, ma-aksidente, ma ma ganyan. So, yun po yung mga reason. Ngayon, ah uh, uh, tingnan ko lang po dito. Uh, tapos po, isa pa pong reason, uh, may content po kami. Misan, ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak, so nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami, planado na lahat. So sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga taong naghihintay po sa amin para sumaya. So hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mayari. So yun po yung mga small reason uh, patungkol po kay Go Jack. Pero again, sa isang tao na sinasabi ko sa dati namin nakasama, hindi na po ako magsasalita doon. So, ayun po, hanggang dito na lang po. At uh, marami uh, marami pa po, pero hanggang dito na lang po. Kahit kay Kojak at saka sa isa, marami pa po, pero hanggang dito na lang po at least nalaman niyo po yung mga uh, <laughs> yung mga reasons. So, again, kami pong pamilya binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat. Uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami. Uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila and uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parate mag-aral, tayo nang mabuti at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan at kay Kojak Kojak, focus ka lang parate sa pag-aaral andito lang ka po mga kuya mo, mahal na mahal ka namin at least nalaman mo yung side namin to mahal na mahal ka namin. sabi ko nga sa'yo lahat kang may bahay dito wala tayong kahit na anong ano basta ang gusto lang namin makatapos hindi kami po pwedeng uh, maging humps mo kumbaga sa motor para huminto ka gusto ko patuloy kang mag-aral at lagi kami nakasuporta dito again mga ma'am and sir maraming maraming salamat po sa sa inyo at maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve niyo rin po to malaman. At uh, gusto ko rin po sabihin sa inyo